Paano ka magpakipot para siya ang humabol? Gusto mong mas lalo siyang humabol sa'yo? Girl, ang sikreto, hindi laging binibigay ang lahat. Kapag marunong kang magpakipot, mas na-e-excite siya. Hindi ka boring, hindi ka predictable, at lalong hindi ka desperate. Ngayon, ituturo ko sa'yo ang tamang diskarte. Ito ang mga paraan para ikaw ang habulin, hindi baliktad. Tip one. Limitahan ang mensahe mo sa kanya. Huwag mo siyang i-chat buong araw, girl. Hayaan mong siya ang unang magparamdam palagi. Kung hindi urgent, huwag agad mag-reply. Kapag hindi ka laging available, mapapaisip siya. Bigyan mo siya ng space to chase you. Minsan, silence ang pinakamalakas mong diskarte. Tip two. Don't always say yes agad. Kapag nagyaya siya, huwag agad sumama. Sabihin mong may lakad ka kahit wala. Magpaka-busy ka kahit simpleng dahilan lang. Hindi kailangang laging present sa schedule niya. Ipakita mong may sariling mundo ka rin. Mas gusto niya yung medyo unreachable ka. Tip three. Mag-sweet ka pero konti lang. Huwag bigay lahat ng sweetness sa kanya. Batiin mo siya pero huwag todo landi. Give him a taste, not the whole cake. Yung tipong interesado ako pero may limit. Kapag sobra kang available, nawawala ang thrill. Mag-iwan ka ng konting mystery palagi. Tip four. Gamitin ang timing sa pag-reply. Huwag ka laging online at ready sumagot. Bigyan mo ng delay kahit two minutes. Pwedeng busy ka rin, di ba? Pakita mo. Kapag ikaw ang palaging nauuna, boring yan. Hayaan mong siyang kabahan at mag-isip. Ilagay mo siya sa waiting game minsan. Tip five. I-post ang sariling happiness online. Ipakita mong masaya ka kahit walang updates. Mag-upload ka ng hobbies, friends at moments. Walang halong bitterness, just your glow-up life. Kapag nakitang masaya ka, maiintriga siya. Gusto niya ng babaeng hindi dependent emotionally. Yung strong and blooming kahit wala siya. Tip six. Limit physical touch or malisya. Huwag agad sumabak sa flirty body language. Keep things light, friendly, pero may konting tease. Touch his arm, then pull away agad. Magpakipot ka rin sa physical closeness mo para mas lalo siyang mag-effort sa'yo. Masarap habulin yung hindi madaling makuha. Tip seven. Panatilihin ang mystery sa personalidad mo, huwag mong ibigay agad ang buong kwento. Let him discover you slowly, one layer. Kapag misteryosa ka, mas lalong nakakabighani. Huwag mo agad ikuwento buong buhay mo. Ipakita mong may lalim ka, may sikreto. Mas exciting kung may hindi pa siya alam.
Tip eight. Iwasang maging available tuwing gabi. Huwag laging ready kapag gabi na siya. Kapag bored lang siya, ikaw ang tinatawag. Girl, hindi ka pang patanggal ang antok lang. Kung gusto pa niya, he'll plan ahead. Magpakita kang hindi pwedeng basta-basta lang. That way, mas igagalang niya oras mo. Kapag marunong kang magpakipot, ikaw ang prize. Hindi mo kailangang habulin kung alam mong worth it ka. Gamitin ang diskarte, huwag ang desperasyon. Magtiwala ka sa sarili mong halaga. Sa dulo, mas gugustuhin niyang ikaw ang piliin. At hindi lang dahil gusto ka niya, kasi hinangaan ka niya.